Ang maaraw na dalampasigan ng Siargao ay umaalingawngaw sa kasabikan dahil ang beach wedding ni Angelica Panganiban kasama ang kanyang asawang si Gregg Homan ay nabalitang magaganap ngayong weekend. Dumagsa na ang mga celebrity sa isla para makiisa sa pagdiriwang at ipagdiwang ang ikalawang kasal ng mag-asawa. Si Angelica at ang kanyang mga bisita sa kasal ay pinapanatili ang mga taga-subaybay sa loop na may mga real-time na update sa Instagram. Narito ang ilan sa mga celebrities na kasalukuyang nasa Siargao para sa beach wedding nina Angelica at Gregg. Kumpleto na ang Becky Squad dahil dumapo sina Kim Chiu at Bela Padilla sa Siargao para sa beach wedding nina Angelica at Gregg. Naglabas si Kim ng Instagram story na nagtatampok kay Bela at ng nobya, si Angelica, na may caption na, "Ang Becky Reunite." Sa video, narinig si Bela na tinutukso si Darren Espanto, "Sorry Darren, you're out." Tumango si Angelica, "I'm back." Nabuo ang pagkakaibigan ni Darren kina Kim at Bela sa pamamagitan ng kanilang collaborative hosting duties sa It's Showtime. Sa hiwalay na post, nakita si Kim bilang fifth wheel kasama sina Bela, Angelica, at ang kani-kanilang partners. Nasa larawan din sina Angelica kasama si Gregg, at si Bela kasama ang kanyang Swiss boyfriend si Norman Bay. Sumulat si Kim sa caption na, "Talaga ba?" with a laughing emoji. Dumating na rin sa Siargao ang malalapit na kaibigan ni Angelica Panganiban na sina Glaiza De Castro at Tele Robles. Ibinahagi ni Tele ang isang group photo sa kanyang Instagram story habang papunta sila sa surprise bridal party ni Angelica sa Barbosa, isang contemporary Asian restaurant sa General Luna, Siargao. In the caption, Tele writes, "Araw ng Kalayaan. Let's give it a come on." Sina Ann Curtis at Liz Uy ay nakikiisa sa wedding activities sa Siargao. Isinama ni Angelica sa listahan ng mga bisita ang kanyang mga pinagkakatiwalaang hairstylist, makeup artist, at stylists para sa kanyang kasal sa Siargao. Nandoon din ang stylist na sina Patty Yap, makeup artist Mika Marqueda, at hairstylist Valerie Corpus, pati na rin sina Angelica, Liz, at Mika, at sina Jolo Bartolo mula sa Stylized Studio at hairstylist na si Antonio Papa.
Binubuo rin ng Team Bride ang mga direktor na sina Andoy Ranay at Ruel Bayani, kasama ang aktres na si Cherry Pie Picache at fashion designer na si Nerek Beltran. Nakarating na rin si Maxene Magalona sa Siargao. Nag-post siya ng Instagram story na nagtatampok sa rumored boyfriend niyang si Joff Gonzalez, kasama sina Angelica at ang asawa nitong si Greg. Pinagsama-sama ng mga pagdiriwang ng kasal ni Angelica ang kanyang mga kapamilya. Makikita din ang kanyang mga pamangkin na sina Abby at Aliana Aquino, mga anak ng kapatid ni Angelica na si Arlene Aquino, kasama ang kapatid ni Angelica na si Aldrin Aquino. Kasama nila sa larawan si Kim, Bella, at boyfriend ni Bella na si Norman.